Isang magandang hapon po mga idol. Welcome po sa aking YouTube channel na Medel Vlogger. Arangkada naman po ang buhay Balot Vendors. Ayan mga idol, at wala po tayo may upload. Kailangan natin mag-upload ah, para makapag-update tayo kay Lulu, kay YouTube. Ayan po mga idol, oh, kakaunti lang po ang ating chicharon ngayon. At nakaprepare na rin po ang balot at Pinoy. Yan naman po ang Ito naman po ang ating payong para naman po sa ating pag umulan ay agad pong mailagay. Yan naman po ang ating suka. Oh. Suka. Nakaready na rin po yan para pagbigay po, okay na. Yan mga idol, oh.
Ano, pagkakan, sila Jemar, Eman, dadala na ko dyan.
Ready na po tayo. Arangkada na po tayo. Ang buhay mahirap po ay ganito po talaga. Kailangan natin kumita kahit paano po. Dahil puro ulan po dito, kagaganda pa lang po ng panahon. Ayan. Ready po ang speaker. Mamaya gagamitin ko po itong cellphone para dito, para siya ang tagasigaw. Ayan. Ayan mga idol, malapit na po tayong mapaubos ang ating balot. At ayan, dito po ang mga simple ang pasyalan, no? Kung saan po dito iniikutan ko po yan, mga lugar na yan. Oh. May mga nagtitinda naman dyan sa kabila. Ayan, mga tindahan, oh. Ah, mga idol. Shoutout po sa mga taga Mabuhay Homes two thousand at ikot-ikot na lang po tayo. Ayan, at maubos na po. Hindi ko po lang po na ipakita yung mga bumili sa akin at siguro po ang balot na lang po natin ay nasa wala na siguro sampu mga idol, mauubos na. Kaya pipiso na ako dun sa baba. Kaya po mga idol, tapos na po tayo maglako at di ko na po pinakita yung mga ano, yung mga bumili kanina dahil dito pong speaker ay gamit ko. Kaya po mga idol, ah, dito po tayo sa pisto na kung saan yan. Oh, mayroon tindahan po dito ng Quick Quick, at beauty salon, at pharmacy. Ayan. Kaya po, daanan-daanan. Yan naman po kabilang yan. Ayan po. Uh, ano po yan, yung lamayan ng mga atay. Na kung saan po dyan po binuburol yung mga namamatay na dito sa loob ng Mabuhay Homes two thousand. Ayan, thank you very much po sa inyong lahat. Sa patuloy niyong panonood ng aking mga upload video. Tapos na naman po tayo sa pagtitinda. Ayan mga idol, oh. Wala na po tayong ubos na po ang ating balot. Oh. At may natira pong kunting chicharon. Yan lang po ang ating ano. Ayan. Thank you very much po sa inyong lahat. Isang mapagpalang gabi po sa patuloy niyong pagsuporta sa aking YouTube channel na Medel Vlogger. God bless you all coming from my heart.